Kinumpirma ng Bureau of Animal Industry na may naitala ng kauna-unahang kaso ng Q-fever disease sa bansa. Ito ay matapos madiskubring positibo sa naturang sakit ang mga inangkat na kambing mula sa Amerika. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Sa mga litratong ito, makikita ang pagpatay at pagbao ng Bureau of Animal Industry sa mga kambing na ito sa Santa Cruz, Marinduque at Pampanga. Ayon sa B A I, sumailalim sa depopulation ang mga inangkat na kambing mula Estados Unidos matapos magpositibo sa Queensland o Q-fever disease. Ito ang kauna-unahang kaso ng Q-fever disease sa Pilipinas. Sakit na tumatama sa kambing, tupa at baka. Zoonotic disease ito na ang ibig sabihin ay nakahahawa sa tao at maaring magdulot ng flu-like symptoms o trangkaso.
So, no, zoonotic po, ah, yung bacteria niya natra-transmit doon sa tao, and then pag nakuha siya ng tao, talagang mag, parang magre-replicate din siya doon. Natra-transfer po siya via ticks and sa mga urine and feces po and uh, birthing fluids po ng mga alaga natin na kambing.
Enero nang magpasok ng siyamnapu't apat na breeder o paramihing kambing ang gobyerno at pribadong sektor. Dinala ito sa quarantine facility sa Pampanga. Nakitaan ng sintomas ng Q-fever disease ang ilang kambing kaya agad na sinuri. Pero ibinyahe pa umano ang ilan sa mga ito sa breeding farm ng gobyerno sa Santa Cruz, Marinduque. June twenty nang lumabas ang final confirmatory test kung saan nagpositibo ang labinsyam na sample ng mga kambing. Patuloy na nagsasagawa ng surveillance at monitoring ang B A I. Hindi lamang sa mga lugar na pinagdaanan ng mga infected na kambing, kundi pati sa mga taong humawak ng mga hayop. Wala pang naitatalang human case ng Q-fever disease sa ating bansa. Bumuo na ang Department of Agriculture ng Special Fact-Finding Committee para imbestigahan ang posibleng paglabag at irregularidad ng ilang opisyal at kawani ng Bureau of Animal Industry kaugnay ng pagpasok ng Q-fever disease dito sa ating bansa.
Mag-iimbestiga ng lahat ng mga pangyari, paano nakarating yung sakit at paano nailabas at paano nakarating ng, ah, sa local government. Ito lahat ay ah, pag-aaralan.
Sa ngayon, pinatawan na ng preventive suspension ang mga kawani na sangkot sa importasyon. Mag-i-issue rin ng temporary ban ng kambing mula Estados Unidos at ipabablacklist ang importer na nagpadala ng kambing na apektado ng Q-fever. Tiniyak ng B A I na ligtas kainin ang kambing sa ating bansa dahil agad na napigilan ang pagkalat ng sakit.
Safe pa rin po, basta make sure po natin lagi na yung mga kinakain natin is naluto ho natin mabuti. And yung mga milk, espe- especially ngayon, nauuso yung milk ng goat, kailangan more on pasteurized.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.